Magandang araw mga Kadiskartechicks! Welcome back sa ating YouTube channel kung saan pinag-uusapan natin ng lahat ng tungkol sa relasyon, love at DiskarteSaBuhay. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang 5 bagay na huwag mong sasabihin sa babae. Kadiskartechicks, imagine mo to. Nasa isang date ka. Ang ganda ng vibes, tawanan kayo, palitan ng kwento, parang may spark na talaga. Tapos bigla mong nabanggit ang isang bagay tungkol sa sarili mo na sa tingin mo ay okay lang. Pero napansin mong nag-iba ang mukha niya. Na late ang reply tapos di na nagparamdam. Ang tanong, anong nangyari? Mga Kadiskartechicks, hindi porket totoo eh, kailangan mo nang ibulgar agad. May mga sikreto kayong mga lalaki na mas mainam itago mo muna. Hindi dahil nagsisinungaling ka, kundi dahil kapag sinabi mo agad, pwede nito nga baguhin ang tingin niya sa'yo. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 5 sikreto na hindi mo dapat ibunyag agad sa babae. Lalo na kung gusto mong manatili ang respeto at attraction niya sa'yo. Pero bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan nakarating ang ating diskarteng usapan. At syempre, huwag mong kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga love tips natin tuwing may bagong upload. So, ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Secret number 1. Huwag mong ibunyag agad ang kahinaan mo. Totoo naman, may mga kahinaan tayong lahat, pero tandaan ang timing mahalaga. Hindi mo naman sasabihin sa isang job interview na palpak ako sa deadlines, di ba? Ganon din sa ligawan. Kung sa simula pa lang ay inamin mo na insecure ka sa trabaho o na iniwan ka dahil wala kang ambisyon, kahit gusto ka pa niya, mapapaisip siya. Mapagkakatiwalaan ko ba tong taong to kapag may problema? Kayang-kaya ba niyang handle ang buhay? Imbis na sabihin, lagi ako na-overlook sa work, pwede mong sabihin, Ngayon, mas focus na ako mag-grow sa career ko. May plano ako at unti-unti ko nang naa-achieve. Ang dating mo, hindi talunan, kundi isang lalaking may direksyon. So secret number 2, wag mo munang sabihin ilan na ang naging karelasyon mo. Mga Kadiskartechicks, wag na wag mong sabihin kung ilan na ang nakadate mo o kung ilan na ang nakasama mo sa kama. Kahit pa sabihin niyang okay lang sa kanya, hindi totoo yan. Kapag sinabi mong kaunti lang, baka isipin niyang, bakit ang konti? Walang experience? Kapag sinabi mong marami, baka naman isipin niya, naku, babaero to. Baka ako ang susunod niyang iwanan. Pwedeng uminit ang ulo niya at kahit hindi mo sinasadya at ang masama pa baka ikumpara niya ang sarili niya sa ex mo. Kapag tinanong ka niya directly, ang sagot ganito. May mga naging karanasan ako na nagturo sa akin kung anong klase ng relasyon ang gusto ko ngayon. Ang focus ko ay sa kung anong meron tayo. Hindi ka nagsisinungaling, pero hindi mo rin binuksan ang pinto para i-judge ka. Secret number 3, malalim mong regrets o pagkabigo sa buhay. Oo, lahat tayo may sana sa buhay. Pero kung sa unang mga pagkikita pa lang, ikinuwento mo na kung paano nalugi ka sa negosyo o kung paanong pinagsisihan mong hindi mo tinuloy ang college. Kahit pa honest ka, baka mawalan siya ng tiwala sa kakayahan mo. Pwedeng isipin niya, paano kung mangyari ulit yon? Kakayanin ba niya o bibitaw na lang siya? Kaya imbis na sabihin nalugi ako sa business ko dati, mas magandang sabihin, yung unang negosyo ko maraming tinuro sa akin. Ngayon, mas maingat na ako sa risk at mas determinado akong magtagumpay. Hindi mo tinago ang pagkakamali. Pinalitan mo lang ng growth ang dating. Sandali lang mga Kadiskartechicks, bago tayo magpatuloy, nakapag-subscribe ka na ba? Baka naman, i-hit mo ng subscribe button. Ngayon na, as in now na. Para mas marami pa tayong madiskarteng pag-uusapan sa susunod. So secret number 4, huwag mong ikwento ang buong drama ng ex mo.
Alam ko minsan parang tempting ikwento yung grabe niloko ako ng ex ko eh. Pero isipin mo, anong maririnig niya talaga? Hindi pa siya over, may trust issues to, magiging seloso to. Kapag masyado mong kinuwento ang ex mo, parang hindi siya yung present mo, parang panakip-butas lang at walang babae ang gustong ikumpara sa multo ng nakaraan mo. Kung mapag-usapan man ang ex, keep it short. Sabihin mo, matagal na yon. Natuto ako at alam ko na ngayon kung anong klase ng relasyon ang gusto ko. At please lang, huwag mong ikwento kung gaano kayo kasarap sa kama noon. Instant turn off yan, Kadiskartechicks. So, secret number 5. Huwag mo munang ikwento ang lahat ng problema mo sa pera. Real talk tayo, Kadiskartechicks. Mahalaga sa babae ang sense of stability. Hindi ibig sabihin na kailangan mong yayamanin. Pero kung sinabi mo agad na may utang ka, hindi ka makabayad ng renta at umaasa ka sa swerte, red flag yan. Pwedeng isipin niya, siya ba ang aasahan ko sa future? Baka ako pa ang maging taga-ahon sa kanya. Imbis na ikwento mo ang problema mo, i-highlight mo ang ginagawa mong solusyon. Halimbawa, lately mas focus na ako sa pagbabudget at savings. Gusto ko maayos to para sa future. Oo, hindi mo tinakpan ang katotohanan. Pinakita mo lang na may plano ka at di ka sumusuko. So ayan mga Kadiskartechicks, tandaan nyo ito. Hindi lahat ng totoo kailangan mong i-share agad. Lalo na kung hindi pa kayo ganun katibay. Ipakita mo muna na kaya mong maging maayos, responsable at may direksyon. Ipakita mo sa gawa, hindi lang sa salita. So ayan mga Kadiskartechicks, sana po ay may natutunan kayo sa video natin ngayon. At syempre bago po tayo magtapos, nais ko lang pong i-shoutout ang ating mga masugid na tagapanood na sina Eduardo Pache watching from Panabo, Davao del Norte, Ben Eric watching from Tarlac, Bernardo Remocal, Winnipeg, Teresito Soriano watching from Kamari, Caloocan, at User 452, Jean watching from Manila, Talang Kate watching FM Biringan City, Eduardo watching from Calgary, Canada, Nes Baldeo watching from Milan, Italy, Rod Valdame, Ronaldo Icaro watching from Pantihan 2, Maragondon, Cavite, Ashero Techoya, watching from Mindanao. Jason Zamora, watching from Cubao. Nolly Ferrer, watching from Lungsod ng Maynila. Marcelino Baguna, James Rosanes, watching from Tagaytay. Eva Cabahug, Lemmer Clyde Aminao, at kay Raven Abrera, watching from Laguna. Guys, maraming maraming salamat po sa suporta at panonood, mga Kadiskartechicks. At para naman po sa mga hindi pa nasa-shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video, i-comment lang ang hashtag Kadiskartechicks at sabihin kung anong topic ang gusto mong pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito. Comment down below kung alin sa mga tips na to ang na-experience mo na. So guys, this is DiskarteChicks, your LoveMentor, laging nandito para sa mga diskarteng pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.